Na nga dahil ngayon na first day natin ng pagiging PeekUP boy. Ayan. Unang araw ng ating biyahe. So, bali ang ginawa natin, umalis tayo ng maaga sa bahay, siguro mga 4 o'clock. Umalis tayo sa bahay para pumunta sa airport. Ayan. Hindi, nakarating tayo ng airport siguro mga 4:30 ganun. Ang biyahe. Mga alas 8 na rin siguro. Oo. Ayun, yung mga first customer natin galing ng Canada.
Slight left onto Aurora exit.
Alright. Galing ng Canada yung sila kuya. Doon lang natin hinatid sa ano, diyan sa Aurora Boulevard. Tapos yung pangalawang pasahero natin, si Kuya, ayun, si Man.
Continue on Daang Hari Road for 9 kilometers.
Doon lang siya natin hinatid sa Malate. Okay. And then balik ulit tayo ng airport. So nakakuha ulit tayo ng pasahero, si Madam, ayan, from US. Hinatid natin sa Terminal 2, Terminal 3. Kasi meron siyang flight papunta raw ng Davao. Alright. And then balik ulit tayo sa airport. So nakakuha tayo ng pasahero papunta ng Antipolo. Ayun. So <clears throat> ayan, balik, kakagaling lang natin ng Antipolo. Hinatid natin yung ating pasahero. Si Kuya naman galing ng Taiwan. Ayan. So maraming salamat doon sa mga naging pasahero natin ngayon, naging customer natin ngayon. Ayan. So lahat sila merong mga bigay na extra. Ayan, thank you, thank you sa inyo lahat. Ayan. Okay, so araw natin ang ano ngayon, unang araw ng PeekUP boy. So pauwi na tayo sa bahay. Ayan. Anong oras na? 3:30. Ayan, so bali nakaapat na trip lang naman tayo. Ayan. Ayan, meron na tayong kinita naman na 1,300. Ayan. Meron na tayong 1,300.
Malinis na yun. Yung sa gas siguro, hindi naman ako ganong magastos sa gas. Ayan, kasi gaano isang araw pa ako nagpapultang. So titingnan natin yung sa gas kung paano yung ano. Bali hindi muna tayo magpapagas ng ilang araw. And then uubusin muna natin itong gas bago tayo magpapultang ulit. Okay. Ayan, so may maiuwi tayo ngayon na 1,380. Tapos mayroon pang mga extra-extra bigay siguro, mga 600 yata. Ayan, oo. Ayan, salamat sa inyong lahat. So, andito na tayo sa Daang Hari. Galing tayo ng Antipolo. Ayan. Masarap pala yung maging ganito, yung driver. TNVS driver. Ayan, so meron tayong extra income ngayon. Okay, so hanggang dito na lang muna ulit tayo. Ride shape, pick up boy na tayo ngayon. Papalitan na natin si Mr. 40. Si Mr. 44, i-maintain natin yan. Yan, si pick up boy, si Venus ang ano yan.
Basically, it starts off with me, taking on well, then
Kay Venus yan. Alright. So magandang hapon and then hanggang dito na lang muna ulit. Thank you so much. Bye-bye.
consistent.